Ayun, uh, makikita ninyo ang Heritage of Cebu dito sa Parian, Cebu. Uh, nandito na ako sa loob at actually wala po itong bayad. Free lang pong pumasok. Meron po entrance dito. Ayan.
Kitchen!
Eh.
Palit mo!
Hi! Kami mga badyaw, pero ngayon kutyaw na kasi nagtitinda na ng mga perlas, mga kitchen, mga towel.
Uh, uh, mga kitchen.
Hindi na naghihingi.
Ayan. Uh,
Oh, may perlas, may tower, may kitchen.
uh, sige.
Mga perlas, legit na mga perlas.
Uh, ito yung pasyalan natin ngayon, ang Heritage of Cebu dito sa may Parian. So ito yung oh, History of Cebu. Mga naglalakihang mga ano, sundalo ito noong unang panahon. Mga warrior, mga great warrior. Ayan. So wala po itong entrance fee, libre lang po ito pumasok dito. Uh, malapit ito sa Parian Police Station at uh, Fire Station. Uh, ito yan. Uh, ito yung isa sa mga tourist attraction dito sa Cebu City. Uh, sa una, noong unang panahon, ayan, wala silang damit, nakabahag lang. Uh, kasama yan ni Lapu-Lapu. Ayan, meron dito, uh, si Magellan siguro yan. Uh, merong Santo Niño. Oh, merong mga turista dito. Maraming pumapasyal dito araw-araw. Uh, maganda siya guys. Pulido yung paggagawa. Uh, so ikot tayo dito. Oh, ito yung uh, fire station sa Parian. And dito, yan po yung uh, police station. Yan, yan. Uh, safety, safety dito, one hundred percent. Uh, Kasi mga mababait ng mga tao dito. Ayan. So isa rin itong entrance at exit. Pwede ka entrance, pwede ka exit. Ayan. So exit na ako. Pagbalik ko, entrance na rin. Yan. Meron po dito mga halaman, bulaklak. Kung gusto niyong malaman yung buong uh, history of Heritage of Cebu, uh, pwede niyong i-search sa Google para hindi kayo mahirapan at para malaman niyo talaga yung tunay na history. Uh, para mas easy at convenient at the same time, uh, fully publish yung history. Yan. So ang ginawa ko lang ngayon is actually is uh, ipapakita ko sa inyo yung mga design dito, kung gaano kaganda. At the same time, uh, every design dito guys, meron po itong uh, meaning, meron po itong nag-symbolize ng uh, malalim na kahulugan sa history. Uh, para hindi ako magkamali, uh, search niyo sa Google. Pero kung makapunta kayo dito sa Cebu, ito yung uh, reality na makikita ninyo. So medyo mataas siya. Yan. Taas yan. Ito, ito yung space. Ayan. Meron kayong sasakyan, meron din dito, meron itong parking. Dito na entrance, ayan. Yan na entrance. Uh, meron po ditong uh, sign uh, bago kayo makapasok, uh, para mas lalo ninyong maintindihan, no? Heritage of Cebu. Uh, meron dito makikita ninyo.
Oh, actually, paglakad nilang dyan, yan po yung uh, Colon Street. Yung merong sign, ito, ito, ito. Uh, pag nakalakad na kayo dyan, ibig sabihin na uh, tinatamakan nyo na yung pinakalumang daan sa buong Pilipinas. Uh, medyo malapit lang at least magkaroon kayo ng idea. Ito yan, uh, Heritage of Cebu. Medyo mataas, ayan, para mabasa ninyo. Ikot tayo dito. Ayan, entrance at uh, ikot muna tayo dito saglit para magkaroon kayo ng mga idea. Ayan, kung sakaling uh, mamasyal kayo dito. Dito tayo, mas safety dito. Ayan. Ayan, oh. Parian Police Station. Barangay Parian. Yan, Parian uh, Fire Station, Cebu City. Yan. Ah, medyo mga sasakyan na nandito. Ayan. Entrance. Pwede exit. Ayan. Ayan. Uh, ito na yan. Uh, ito yung Heritage of Cebu, guys. Uh, dito sa Cebu City. Uh, ganito kaganda yung lugar. Uh, iniikot natin. Nakikita ninyo yung buong area. Yan. So, pwede lang kayong pumasok dito anytime kasi wala po itong bayad.